Kagatin mo yung didi ni Papa na. <laughs> Didiin mo yung didi ni Papa na. Yan, didiin mo.
Ha? Doon ka na sa pwesto mo. Doon ka na.
Doon ka na sa aircon.
Doon ka na sa aircon. Doon ka na sa malamig mong lugar. Sige na. Sleep na. Gabi na. Harot pa. Ikaw naman ang aking ni Magic. Ito tayo sa tabi, Jack. <laughs>
Hmm, isa oh. Tabi kayo ni Papa. <laughs> Kiss mo si Papa na. Ikaw talaga. Talon ka lang bigla ah. Doon ka na, doon ka na sa pwesto mo. Kiss mo si Papa. Nino, kiss mo si Papa. Kiss mo si Papa, dali. Di mo kiniss si Papa? Kiss mo si Papa. Lo, nagtakip na si Papa ng mukha. Kiss na si Papa. Si Papa, kiss mo. Ayun oh. Hmm?
Psst.
Oh, kiss mo na si Papa, dali.
Nino. Nino. Hirap na.